W H, pag gumagawa sila ng mga tulay na tinatawid ng mga ambulansya, mga ospital, yun po ang mga
Naulan kasi kanina, hindi agad ako makatawid-tawid.
Oo.
kilos na inaasahan natin para ang mga sakit ay bumaba.
Alas dos pa lang, nag-uulan eh.
Pwede dyan, wala gas, no?
Mm, pero may plano po ba ang D O H na magsagawa ng mga aktibidad para mapataas yung awareness
Tama.
Pag uh, kahit naambon, pag nanakbo ka, ampia sa mukha
dito?
Ito na yon, kaya kausap mo ako, Les, di ba?
ko, pasok ulan eh. Basa ang dibdib ko.
<laughs> Otherwise, hindi ako tatanggap ng interview request on a Sunday morning.
Oh, pero bukod dito, ASEC, baka mayroon pa kayong uh, mga aktibidad kaugnay nito?
Thank you. Anong pansit? Bihon kanton?
Ano yung kinakain sa anak ko?
Ay, mga, yung mga titignan
Pansit. Pansit ko, no?
Yung anak mo yung
Ang
niyo po sa
ano?
babae.
ating uh, Facebook page, marami tayong mga materyales uh, na nakalagay doon.
Babae. Kasi,
Uh, but as I mentioned, uh, Let, yung
Yun na lang siguro.
o yun na lang.
ultimate actions po are not with the D O H.
Saka,
They are with the other sectors in a whole of society approach to controlling infectious diseases.
Mm-mm. Ayun, so ang paalala po ulit natin ay kalinisan talaga.
Mausok pa oh, karating ko lang.
At, at uh, ugaliin, hindi yung,
dalawang, magkano yan, te?
twenty-five.
ayan, meron na naman, uso na naman itong H F M D, marunong na naman silang maghugas ng kamay, na dapat ay palagian naman talaga.
Halatang mainit pa. May ba karating lang, nausok pa.
<laughs> Yes, actually, i- i-connect ko na, no, maraming mga bagay ang naiiwasan sa paghugas ng kamay ng may sabon at malinis na tubig.
Ah, yun, hindi pala ako nilagyan ng tubig. Walang, walang laman yan eh.
Halimbawa, ngayong uh, summer, no, uh, mainit ang
Saan yung mangkok?
Walang lagayan.
panahon, na uh, yung ating food poisoning na sinasabi,
Nasaan ang mangkok mo?
Kano biko, te?
eh kasi ang kontaminasyon niyan sa pagkain nagsisimula sa maduming kamay.
Sampo. Wala nga tubig.
So pag naghuhugas tayo ng kamay, kapag naghahanda
Ano tubig ko?
Dalawang biko.
tayo ng pagkain, at kapag tayo ay bago kumain, pagkatapos, uh, lalo na pag uh, galing ka sa palikuran, no, maghuhugas ng kamay, naiiwasan natin yung paglipat ng mga mikrobyo na maaaring maging sanhi ng mga tinatawag na foodborne illnesses. Marami lang yan. Panalong-panalo sa murang halaga, libre pa nga pag minsan maghuhugas ka lang ng may sabon eh.
Yan ang malaglag dyan.
Marami tayong maiiwasang sakit na magastos.
Dyan ang safe.
Mm-mm. Ayan, binanggit nyo na lang din, ASEC, yung uh, uh, mainit na panahon. Baka may paalala tayo sa ating mga kababayan, ano, dahil uh, uh, bagamat hindi pa official summer season, napakainit na ng panahon at
seventy. Anak, anak ko. Keep the change na lang to.
Wala.
inaasahan din naman ng madedeklara yan ngayon nga daw kalagitnaan ng March.
Pag ganitong malaki daw, pag magang maga, keep the change daw yan.
Ano ho yung paalala natin sa ating mga kababayan dahil ang sobrang init, tama, maaaring magdulot uh, ng heat stroke, heat
Puto, ma'am.
Anong kulay?
exhaustion.
White.
Kano sabi ko?
Po,
seventy.
Yes, uh, tama yan, no?
seventy.
Let, no, laging ganyan naman
Tanda na talaga.
thirty.
tayo every year. Na, siyempre, meron talagang mga scientific parameters para
Lang, be.
Tatlong boto pa.
ma-declare yung panahon at saludo kami sa trabaho ng PAGASA.
Tubig dito may tas.
Speaking of PAGASA, makikinig tayo kapag sinabi nila kung ano ang
Saka isang biko.
Anong kulay?
heat index.
Mm.
Yan, sisimula ang lahat sa heat index, damang init.
Puti.
Saka isang biko.
Kapag sinabi nila, meron kasi mga levels din eh.
Sama mo na
Kapag sinabi nila na extreme caution, mag-iingat na tayo kasi pwede tayo magkaroon ng tinatawag na heat
Bale.
twenty-five.
cramp at pamumulikat. Importante ho kasi na umiinom tayo ng tubig, mga seven to eight glasses of
May pansit eh.
Meron po.
Magkano po ito po?
water every day. At iiwas tayo sa tirik ng araw, no?
Quince ba eh?
Lililim tayo at hindi lang sa lilim. Minsan kasi akala natin na sa lilim tayo ay okay na. Yung pala, sa paligid natin,
Ano pansit?
Ano po? Magkano po?
napakainit na konkreto, asfalto ng EDSA, eh lalong init
Sam, lima.
Isang pansit eh.
nun yung singaw pumupunta doon.
Dalawa na
So
Anong pansit?
dalawa na.
doon tayo sa malilim at mahangin mula
Kanton bihon.
Ito na ito, dalawa na.
nine A M hanggang four P M, uh,
Sa'yo na, anong pansit?
Isang kanton.
umiwas tayo para huwag tayo mag-heat cramp.
Din, isang ante.
Ngayon, pag sinabi ng PAGASA na yung extreme caution naging danger, o pag sinabi nilang danger, huwag ho tayong uh, mag-aalala basta tayo ay umiinom ng tubig, nagpapahinga kasi ayaw natin magkaroon ng heat exhaustion, yung pagkapagod, yung pagkahapo, ang mga sintomas para hinaan mo sa ewan na hindi naman gutom.
Isa lang nito, madam. Usok pa, oh. Tanghali na ako, kakarating ko lang. Ano ang kasama nito? Ano kasama? Ano pa?
Ang pinakamalala, kapag sinabi ng PAGASA na extreme danger, yung heat stroke.
Turon? Ilan? Ilan? Ano pa?
Ito yung nawawalan ng malay. Ang first aid, ang pasyenteng na heat stroke na nawalan ng malay, iupo, ilagay sa lilim kung saan mahangin, buksan ang damit kung kayang tanggalin, tanggalin po.
Tama ko? Ano pa po? Malagkit?
Malagkit.
Uh, lagyan ng mga tuwalyang mamasa-masa o kaya sprayan ang
Ilan? Sampo.
Isa nga niyan, te, tsaka dalawang ito.
balat uh, ng uh, tubig na malamig para palamigin ang kanyang katawan.
Isang malagkit? Alin ang dalawa?
Tumawag po ng saklolo sa doktor para
Ochenta.
Lagay kang plastic.
maaagapan.
Ayun.
Sa isang biko rin, te.
Salamat, uh, Asec, sa mga impormasyon, sa mga paalala, ayan, at sa mga paliwanag.
Dukot nga ng biko pa doon kasi hirap akong dumukot gawa ng kaldero. Ang laki. Kanin malaki dapat dito.
At salamat po sa inyong oras ngayong araw ng linggo.
Meron.
You are welcome, Les, and magandang umaga po sa lahat.
Good morning si Assistant Secretary Albert Domingo, ang tagapagsalita ng Department of Health.
Sabi ko kanina pa eh. Kulang akong gatas sa baltimba. Timba.
Pilipinas ang oras, alas siyete kuwarenta y nuwebe ng umaga.
Butasan mo.
Hello, Waki! Laundry day na naman! Anong meron? Mantsa ng chocolate, putik, may libag pa!
Bilangin mo to. Plastic na malaki. Bilangin mo yan. Si nanay. Champorado na yun tsaka kanto, no? Nag-isa lang. Palabok.
Champorado twenty. Thirty. Thirty, forty.
Tiwala ako sa Shield.
Fifty. Sixty.
eighty-five. eighty-five. eighty-five yung kanya. eighty-five, madam. Supply po. Ano ba yung isang order mo, Nay? At saka palabok, tsaka champurado, yun lang tatlo.
Save the community to sophisticated connectivity. Join FICAP at our twenty-sixth International Cable Congress and Exhibit, March thirteenth to fourteenth, twenty twenty-five, Fiesta Pavilion, the Manila Hotel.
Ulo.
Naya. seventy-nine. Opo. Yun lang, tatlong twenty tsaka sampung piso. Yan.
Two five na lang.
Meron ilang order?
Ah, ano. Dalawa lang.
Tsaka ano pa?
Saka ito, ten.
Ilang kutsinta?
Ah, thirty na pala. Uh, taga Iloilo. Dahil aarangkada na daw ho ang proyektong tutugon sa matagal ng problema sa supply ng kuryente sa Iloilo. Pinangunahan ni Speaker Martin Romualdez ang groundbreaking ceremony para sa three hundred eighty-eight million submarine cable interconnection.